Hello guys, good morning. Magandang araw Luzon, Visayas at Mindanao. Muli, nagbabalik si Thor. Okay, so for today's video guys, panibagong numero syempre guys, panibagong pagkakataon para tayo ay manalo kung hindi man ang winning, three winning numbers o di kaya itong ating favorite na mga last two. Okay, so may panalo po ang last two kung makuha po natin ng uh, uh, ending at gitna. Kunyari, seven one. Pag natayaan nyo po yung seven one, gitna at uh, dulo, uh, mayroon po tayong uh, prize, mga consolation prize po sa mga online taya. Okay, so inuulit ko po sa mga bagong pasok po dito kay Thor, mahilig ka sa mga ganitong tips, guide, hindi po kayo nagkamali guys, nasa tamang page po kayo at nasa tamang YouTube po kayo guys. Okay, so si Thor ay nagbibigay po ng mga probables, tips, guide dito po guys sa Swertres Lotto. Okay, so araw-araw po tayo dito nagbibigay ng mga guide. Okay, so mga best number po natin na pwedeng mag-raise, no? Na pwedeng nga maglabas. Okay, so yun nga lang guys, meron din naman po pagkakataon na hindi makalusot yung ating numero. Okay, so kahapon, muntik tayo manalo dito, three seven zero ang ating combination. So nagdoble pa, nag three seven three pa ang resulta sa last draw nine P M. Sayang talaga. Okay, so dito guys sa gilid itong uh, tatlong uh, combination. Ito po ang mga winning numbers po kahapon, alas dos, alas singko at alas nuwebe. So para malaman nyo po ang official result guys, ito po yun. Okay, so ito guys ang resulta kahapon ha. So four digit three seven five three, ayan ang resulta. So uh, three digit naman po is one seven one, which is ito na po yon, one seven one, one two zero at three seven three. So ayan guys ang mga official result kahapon ha. Okay, so ngayon araw syempre guys, araw po ng uh, Huwebes. Yan, mababasa naman po natin dito sa ating whiteboard, three D Lotto, S T L Visayas at Mindanao. At syempre, itong ating uh, guide today na pwede po natin na tayaan ngayon araw po ng Huwebes. Okay, so sa gusto lang uh, sumabay guys ha, sa gusto lang uh, uh, mutaya, kung ganahan po kayo, no? Dito po sa ating mga numero na ibibigay po dito sa ating live, sa ating video. Okay, kung hindi nyo po kursunada ang ating uh, combination, skip nyo na lang guys, no? Huwag na lang po natin tayaan. At syempre meron naman po tayong kanya-kanyang mga numero. Okay.
Okay guys, so three D Lotto National po ito guys ha, hindi po ito S T L ha, itong uh, three uh, na linagay po natin sa gilid. Okay, sa S T L Visayas naman at S T L Mindanao, ito po yon ang mga official result. Okay, so by the way guys, sa mga wala pa pong online taya, lalong lalo na po sa mga bagong uh, viewers natin, bagong nanonood, nasa comment section lang po yung ating Raid Gaming guys. Ayan, so legit na legit po yan. Uh, i-install na lang po ninyo guys yung apps na yan. Uh, meron po yung uh, Swertres Lotto. Okay, at syempre may last two po yan na pwede po ninyong uh, tayaan. Okay. So madali lang po dyan uh, mag-register uh, guys ha. Hindi po kayo dyan mahihirapan dahil uh, para lang kayong gumagawa ng email. At syempre, ang uh, kasunod dyan is password. So ganun lang. At syempre guys, ang password itabi ninyo guys. Baka makalimutan nyo, hindi po kayo makakapag-withdraw dyan. At by the way nga pala guys, dapat meron din po kayong GCash. Kasi hindi naman po kayo makakataya niyan pag wala po kayong GCash. Okay, so ito ang official result naman guys sa S T L uh, Mindanao at S T L Visayas. Di ko po alam kung saan na lugar po itong uh, mga resulta sa Mindanao kasi nag-stop ng uh, pinapanood kong uh, mga draw sa live draw ng S T L Mindanao. Di ko alam kung Bukidnon ba ito o Sarangani. Itong three one eight, one six zero at one four nine. Okay, so ayan po siya. Sa Visayas naman is six nine three, zero two five at six eight eight. So ayan ang official result kahapon ha. Okay, so continue na po tayo dito guys sa ating mga numero ngayon araw po ng Huwebes. Okay, so kikita po ninyo guys, nauna na po ang ating best number po na four. So unang combination po natin guys, priority po natin ito. Pwede po natin itong bagdukan, no? Tayaan po natin ng uh, one hundred target, one hundred rumble. So unang combination po natin guys, meron po tayong uh, three four zero. So itong three four zero guys, best number po natin ito na three four zero. So gwapo ning tayaan guys, pang on the spot sa alas dos. Okay, so sa alas dos po ito pwede, uh, at pwede rin po ito natin habulin sa alas singko ha. Kung kursunada po ninyo guys. At syempre pwede naman kayo mag-select, ay may mga combination pa po tayo ibibigay. Okay, so three four zero, yan po yung ating first combination guys. Kung ganahan po kayo dyan, pwede po ninyo tayaan or one hundred target, one hundred rumble. Kung wala naman pantaya guys, no, kahit i-rumble na lang po natin, kahit pa paano natayaan po natin ng rumble. Baka maglabas, sayang naman. Okay, so three four zero guys, win or lose po yan guys. Hindi ko po iwawala si four. Yan po yung ating best number today at si zero. Okay, so yung uh, four zero all in po ang best natin today. four zero all in. Okay, so first combination is three four zero. Second combination guys, meron tayong uh, nine four zero.
Okay, so papit sa guide dito guys na nine four zero ha. Papit sa guide po yan. Okay, so ang nineteen plus ten is, uh, twenty-nine. So nag nine ako, gumamit ako ng nine. Tinanggal ko si three, depensa kombi natin si nine four zero. Okay, so pwede po ninyo ni guys, uh, target one hundred, target rumble. Sa gusto lang ha, sa gusto lang sumabay sa ating mga numero. So second combination po natin is nine four zero. Kung ganahan po kayo sa doubles guys, ito po yung ating doubles. Okay, so meron tayong zero four zero. Okay, so doubles. Kung uh, sa tingin niyo mag-doubles po mamaya sa mga nag-analyze, ayan po yung ating pambato na doubles guys. Pang-slide po natin tong doubles na ito ha. So zero four zero at syempre yung ating panghuli dito sa ating pa-sure guide na four four zero. Yan, so four four zero. Muna siya guys ang akong doubles, no? zero zero four, zero four zero at four four zero. Okay, so target rumble po yan. Matik ha. Depensa lang po ng rumble. Baka bumaliktad ang ating combination. Okay guys, so next po tayo. Ang ating uh, trio, syempre, yung trio po. Singit ko lang yung trio guys ha, kay nag-zero ako eh. Trio zero. So, sa gusto mo taya og trio, sa gustong tumaya ng trio guys, agahan lang po ninyo dahil uh, ang trio guys nasa sold out po. Okay, so trio zero ha. Try natin din sa alas dos. Kasi may zero four zero po tayo. Ang ating priority is three four zero at nine four zero ha. Yan po ang ating mga combination. Okay, so syempre meron tayong trio uno. Sa trio uno tayo ha. May trio uno po tayo. Yung ating uh, best trio. So good for all state po guys itong ating mga numero, ating mga combination. Okay, so next po tayo, ang ating last, no? Itong ating mga last two. Itong ating last two. Sa last two, uh, hinimay na po natin ito. Pilihan na lang po ninyo guys. So sa last two, meron tayong four zero. Ayan, last two natin ito, four zero. Meron tayong three zero. Okay, so meron tayong ten, one zero, at meron tayong eight zero, at meron tayong nine zero. So walo po ito guys, pilihan lang ninyo ha. So combination ko rin po ito sa ating uh, partial guide combination. zero seven all in at forty-three all in. So mini siya guys ang akong walong last two. Ang akong best dito itong uh, four zero, nine zero, three zero, at syempre itong ating uh, forty-nine at one zero. Okay, so yan guys na lima ang aking best po para ngayon po sa alas dos. At syempre guys, balika lang ang ating mga combination sa alas singko at alas nuwebe. Okay, so laban po yan guys, all draw ha, alas dos, alas singko at alas nuwebe. At syempre, pwede rin po ito sa mga local draw, S T L Visayas at S T L Mindanao. Priority po natin ito sa three D Lotto National. Okay, so ayan guys ang ating mga last two ha. Good luck na lang po sa ating lahat.
Okay, so next po tayo. Dito po tayo sa ating uh, pabonus. Okay, so sa pabonus naman natin, sa pabonus combination natin guys, meron tayong uh, three one zero. three one zero. three one zero. Ibabalik ko dito yung three seven zero natin kahapon. So hahabulin ko pa rin ito. Baka makalusot ang ating three seven zero. So matik ito ha, target rumble. At syempre guys, itong ating uh, one zero seven at uh, eight zero seven. Okay, so ito guys ang ating pabonus po. Priority po natin itong three one zero, three seven zero ha. Pwede rin po natin ito tayaan sa alas dos. At syempre, itong ating one zero seven and eight zero seven guys, pwede ito guys sa two P M and five P M draw. So gwapo ni guys sa alas singko din itong dalawang combination na one zero seven at eight zero seven. Matik ito ha, target rumble po ito. Okay, so ayan guys ang ating mga probables natin. Uh, nakaseparate itong ating pabonus. Pili alam po ninyo guys kung saan po kayo mag-focus, sa pabonus ba or sa ating uh, pa-sure guide combination. So pa-sure guide combination yung una-una natin ng mga combination ha. So ayan guys, uulitin ko po, maganda po ito tayo guys sa alas dos at alas singko ha. Isulod ni guys, no? Ipasok lang po natin ito sa alas singko itong one zero seven at eight zero seven. Pwede po ninyo ni guys tayaan po, pustahan ng malaki sa may kursonada lang. Gwapo ning one zero seven at eight zero seven. Two combination lang po natin yan guys. Kung ganahan po kayo sa alas dos, pwede rin po ito sa alas dos ha, kasi may zero po tayo at siyete. Okay. So ayan guys ang ating mga numero. Good luck na lang po sa ating lahat. At muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga nanonood sa atin today at sa mga nag-share, nag-like nitong ating live ng ating video. Maraming maraming salamat guys. Don't forget to subscribe, follow guys on my Facebook page at YouTube channel para always updated po kayo lagi sa ating mga numero. Okay, so uulitin ko po, good for all state po ito guys, itong ating mga guide natin ha. Muli guys, kita-kits na lang po tayo bukas. Kung meron po tayong pahabol, magla-live po tayo. Pag wala guys, matik, continue lang po ang ating mga numero. Tulad po kanina, tulad po kagabi, nine P M draw, three seven three. Ang uh, resulta sa atin is three seven, sa atin is three seven zero. Muntik na, di ba? Kung, kung nag three seven zero guys, panalo ako target guys. Sayang. Ito oh, ticket ko. Papakita ko lang po sa inyo yung ating uh, ticket po, three seven zero. Oh, so muna siya ang akong uh, uh, natayaan guys sa nine P M, three seven zero. Ito po yung ating pabonus po kahapon na combination. three seven zero, target po yan. Target po. Ito naman yung rumble po natin. Depensa rumble. Okay, so yan guys ang ating mga numero. Maraming maraming salamat muli. God bless and peace out.